Naghahanap ka ba ng floating shelves na swak lang sa budget tapos napakaganda pa ng quality? Perfect nga to sa mga boring na pader like sa salas or di kaya sa kwarto at pwede nga rin sa kusina. Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So eto na nga yung sinasabi ko sa inyo na dumating sa akin na parcel habang naglilinis nga ako. Well, kung naghahanap ka nga ng patungan na floating shelves na pwedeng ilagay sa may kusina, sa sala o di kaya sa kwarto, eh perfect nga to sa'yo. Nung binuksan ko nga to, chinek ko lang isa-isa kung meron bang damage o di kaya kung kumpleto ba. Isang set na nga po pala to at apat na piraso, tapos meron na rin siyang kasamang toks tsaka yung apat na mahahaba. At hindi kayo maniniwala kung magkano ko nga lang to na check out, 285 pesos tapos free shipping pa, apat na piraso na yung floating shelves. Sa sobrang excited ko na nga dito dahil finally nga hindi na magiging boring yung pader namin dito sa may sala, kaya naman pagka-uwi ng daddy eh, nagpatulong na ako sa kanya para maiurong to mga upuan. Nagulat siya dyan kasi nga hindi niya akalain na ipapagawa ko kagad sa kanya pag uwi niya. Hindi niya na rin kasi to magagawa kinabukasan kasi nga office day niya. Hindi na rin naman ako makapag-antay para sa day off niya dahil sa Huwebes pa yun. Pagkatapos nga namin maiurong yung upuan, tinansya lang namin kung saan nga ba to mas magandang tignan. Kasi depende pa rin sa inyo kung ano yung ayos na gusto nyo na babagay sa may sala nyo o di kaya sa paglalagyan nyo. Apat na piraso kasi to, layered by layered mula malaki papaliit. Lalagay ko na nga rin dito sa screen para makita nyo yung bawat sukat ng shelves. And aside nga dito sa color white, meron din itong available na color black. Well, maganda yung quality niya kasi bukod sa makapal, medyo may kabigatan siya kaya naman masasabi mo talagang magandang quality to para sa floating shelves. Hindi na nga ako makapag-antay na maikabit to ng daddy at naiisip-isip ko na nga kung ano ba yung magagandang ilagay dito. At eto, maya-maya nilabas ko na nga rin tong gamit niya na barena, tapos sinukat-sukat niya na nga rin yun at nilagyan niya na nga ng tanda kung saan niya banda bubutasin. First time niya kasi magbubutas ng ganito na meron na nga siyang butas. Yung ginawa kasi namin na floating shelves dun sa may kusina, eh pinako niya lang yon, tapos yung mahaba naman i-iniscrew niya lang. Ito kasi kailangan kasukat yung maibubutas mo sa pader dito sa may floating shelves kasi pag hindi to nagtugma, nako po, hindi mo to maipapasok. Pero yakang-yaka naman niya ng asawa ko kasi marunong naman siya pagdating sa mga ganyang pagsusukat. O diba, ang bilis niya lang din natapos makapagbarena at nilagyan niya na nga yan ng toks tapos inikot niya na nga yung mahaba na metal na pangsuksok dito sa shelves. Nung una nga, boho decor sana yung gusto kong ilagay dito sa may pader sa may salas, kaso nga lang napaisip ako parang mas maganda yung ganitong pa-floating shelves. At kung nagustuhan nyo nga rin to, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section or di kaya click the yellow basket. Iniisip ko nga artificial plant yung ilagay dito, pero kung may suggestion kayo, just comment down below at babasahin ko isa-isa para magkaroon din ako ng ibang ideas. Pero sa ngayon nga, wala pa ako na check out kahit isa, kaya naman ito lang inaisip ko na ilagay dito pansamantala. Yung mga halaman nga lang muna yung nilagay ko dito. Tignan nyo, maganda ba pagka yung mga green yung nakalagay dito na halaman? Grabe, ang ganda nga ng naging resulta dito sa may sala at finally nga hindi na boring. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!